Thank you guys for listening. This is News Listener by Angelo. Salamat po at pag-usapan natin si Senator Risa Hontiveros at kung saan, kung natatandaan nyo sa news, I think yesterday, yung witness niya bumaliktad. Okay. Naku, di ba? Ano kaya nangyari? Okay, at bakit bumaliktad tong tao na to? Alright, so let's talk about that and punta tayo sa Philstar Global. At sabi dito, KOJC witness flip after asking Hontiveros for help, says Senator. Kung natatandaan nyo, si Harry Roque, nung lumabas na pinilit lang daw at binigyan daw ng pera yung witness, eh si Harry Roque biglang nagtapang-tapangan, di ba? At hinahamon na paalisin na si Senator Risa. Aba, ang tapang pero nasa The Hague, di ba? Okay, so punta tayo sa baba. Meron video dito yung Philstar, pero sige, panoorin natin. Oh, 8 minutes siya. So medyo mahaba to. So let's just go down. Sabi dito, Senator Risa Hontiveros said that the whistleblower who recanted his testimony against Doomsday Pastor Quiboloy had sought help from her office just days before the release of viral video in which he accused her of bribery. So yung tao na to, na si Michael, okay, pinalabas na yung pangalan niya, eh, inaakusahan niya si Senator Risa ng bribery. Okay, grabe ba? Okay. Yung taong humihingi sa'yo ng tulong, eh, nag-recant ka tapos inakusahan mo ng bribery, di ba? I think, if you guys remember, pumunta tong tao na to sa Senate hearing at inilahad niya ang kanyang mga nalalaman, di ba? Okay, so yon. Sabi niya ay binayaran daw siya para magtestigo sa anak ng Diyos. Okay, alam naman natin kung sino ang tunay na anak ng Diyos, di ba guys? Yun ay ang ating Panginoong Jesus. Okay? <clears throat> Ay tapos, sabi dito, reporters that Murillo had contact her office June 22 to June 23, saying he feared being kidnapped. Okay. So meron siyang screenshot. Okay? At ipapakita ko sa inyo yung screenshot na Galing kay Senator Risa. Ito. So part 5 ito ah. Anyway, you guys can go to her official Facebook account at nakikita dito. Hi Michael, kindly please check. Tapos sabi niya, help me, kinikidnap ako at tinatakot ng kingdom dito. Ako kinulong sa Glory Mountain, Barangay Tamayong, Calinan, Davao. Send rescue now, please. Asa baka ilipat nila ako. Sa Kubo right side ng kalsada near mansion near the entrance. Poor signal. Help me. So, kung titignan mo parang ano eh, meron sigurong may nagsabi siguro dito sa tao na to na kung hindi ka babaligtad, eh may mangyayari, 'di ba? If you guys remember si Apollo Quiboloy, pastor, 'di ba? Imagine pastor pa, 'di ba? Inakusahan na ng rape ng halos I think more than 20 na kababaihan. At imagine, yung mga detalye ng inilabas ng mga babae, parehong-parehong detalye. Ang nakakalungkot dyan, syempre walang details from CCTV kasi hindi pwedeng syempre, di ba? Kanilang lugar yun eh. Imagine. Pero malakas na ebidensya kung halos lahat ng biktima at idinitalye yung nangyari sa kanila at nagtutugma, I'm pretty sure may chance ang makulong to si Apollo Quiboloy. Di ba? <clears throat> Oh, another information, yung about sa recent, may mag-recant daw ako para mapahiya si Senator Risa, especially daw yung mga nakita ko sa mga Duterte, bibigyan daw ako ng malaking pera. Itatago daw ako at bibigyan ng magaling abogado. Di ba? Okay, anong ginagawa mo, Toy? Imaginin mo, nasa right side ka na nga ata ng katotohanan, bumaliktad ka pa. Di ba? Nakakainis. Eh, sana tinulungan mo na yung mga pulis at yung mga biktima para makamit nila ang hustisya. Di ba? Oh guys, if you have any comments, any suggestion, you can put it down. Para sa akin, nakakaano eh, di ba nakakabwisit yung tinutulungan mo na nga, yung pang ano, yung pang naglalagay sa'yo ng alanganin. Ang mangyayari sa tao na to, I think, kung nasa ano siya eh, nasa na, yung state, <clears throat> recorded yung statement niya. So malamang, ang kaso nito, perjury. Yun. Okay guys, so thank you for listening and I'll see you in the next video. Bye for now and salamat po.